Magandang araw mga ka-anxiety. Uh, nandito na naman tayo ngayon para magbahagi ng ating mga nalalaman at mga kaalaman tungkol sa anxiety disorder at ang mga sintomas nito, kung paano ba talaga ito i-overcome. Ngayon, ang ibabahagi ko sa inyo ngayon ay tungkol ito sa pagkahilo. Pero bago ang lahat, disclaimer, yung binabahagi ko dito ay hindi ito tungkol sa delikado, kundi yung binabahagi ko dito ay tungkol lang sa nakakatakot at yung hindi komportable na pakiramdam. Ngayon, ipapaliwanag ko dito kung bakit nyo nararanasan yung pagkahilo na tapos, eh, halimbawa, kaya ko, kaya ko sinasabi na hindi delikado kasi normal naman yung check-up nyo o yung laboratory test nyo. Ngayon, ang tanong, bakit nyo ito nararanasan o bakit nyo ito nararamdaman, itong pagkahilo na ito? Ngayon, ah, ganito kasi yan. Yung pagkahilo kasi ay isa lang din itong sintomas ng anxiety disorder, kumbaga physical symptoms. Ngayon, ito kasi yan, ganito yan, yung nangyayari sa inyo. Yung mga sintomas na dulot ng anxiety disorder ay totoo. Totoo na nararanasan mo talaga o nararanasan talaga natin. Pero hindi ito tungkol sa totoo o peke. Dahil lahat ng ito ay aktwal na mga pagbabago sa ating katawan. Kaya natin ito nararanasan dahil ito sa nararamdaman natin na natatakot, nababalisa, kinakabahan, nababagabag. Lahat yan ay nangyayari talaga. At ito ay ginajudge natin o ginajudge mo na ito ay delikado kahit hindi naman, dahil normal reaction lang ito ng ating katawan. Yung sintomas ng pagkahilo, hindi ito ang problema. Ang problema dito ay yung nahuhumaling ka dito at yung doon ka na nakatuon sa panghuhusga na ito ay delikado. Ngayon, ito, yung ibang sintomas kasi ng anxiety disorder na physical symptoms, ito nga yung parang sinisilihan yung puwet mo kung nasa isang lugar ka, parang gusto, hindi ka makatagal doon, gusto mo agad umalis, yung puso mo, malakas ang kabog, nanginginig, yung uh, paningin mo nanlalabo, at saka nahihirapan huminga, at saka ito ngayon yung pagkahilo. Alam nyo kasi, yung pagkahilo, paano, paano ito i-handle, eh, pareho lang ito sa uh, bawat sintomas ng anxiety disorder na kailangan eh, maintindihan mong mabuti o maunawaan mo na ito ay hindi delikado. Kaya ang gagawin mo dito, eh, hahayaan mo lang ito na maramdaman.
Hindi mo ito kailangan takasan. Ngayon, kapag nagawa mo na hahayaan lang o tatanggapin mo ito o hindi ka tumakas sa ganitong pakiramdam, yan yung magiging pundasyon ng iyong paggaling. Kasi hindi natin sinusubukan o hindi natin ginagawa na gamutin ang pagkahilo. Dahil nga, mapro-frustrate ka dyan. Dahil yung pagkahilo ay nasa labas yan ng katawan natin. Hindi yan sa physical. Dahil yan ay dulot lang ng anxiety disorder. Kumbaga, reaction lang ng katawan natin. Ang pagkahilo kasi, ang gamot dito, ito yung hahayaan mo lang siya na maramdaman yung pagkahilo na yan. Ngayon, kapag ka nalampasan mo yan ng maraming beses, ng ilang ulit, paulit-ulit, yun yung tinatawag na gamot. Yun na yung gamot dahil nga natuto ka. Ngayon, kaya ko sinasabi na hindi natin dapat ito gamutin dahil itong pakiramdam na ito ay hindi naman ito nakikita. Paano mo gagamutin yung isang pakiramdam na hindi naman nakita dyan sa lab test mo o dyan sa check-up mo? Kaya yun yung kailangan nyong maintindihan. Ngayon, hindi nyo dapat ito katakutan dahil ito ay isa lamang uh, reaksyon ng katawan natin na ibig sabihin ay normal lang ito. Kaya ko sinasabi na hahayaan nyo lang o pababayaan nyo lang na maramdaman yung pagkahilo na yan dahil kapag ka nalampasan nyo yan ng ilang beses o maraming beses o paulit-ulit nyong na nalampasan yan, yan na yung tinatawag na gamot dahil natuto ka. Yun yung ibig kong sabihin. Hindi nyo kasi kailangang gamutin yung isang pakiramdam na hindi naman yan nakikita o nakita doon sa uh, check-up nyo at saka sa lab test nyo. Kasi kapag ka ginamot nyo yan, yan ang sinasabi ko sa inyo, eh mapro-frustrate lang kayo. Yun yung isa sa nagpapalala dyan sa pagkahilo nyo. Ngayon, bibigyan ko kayo ng example na hindi nyo dapat gamutin yung isang pakiramdam dahil yan ay response lang ng katawan mo sa'yo o sa atin. So, ibig sabihin, hahayaan lang natin yan na lumipas. Ito yung halimbawa. Halimbawa, meron kang isang gamit na napaka-importante. Napaka-importante sa'yo. Ngayon, nawala o kaya ninakaw, hindi na makita kung saan. Ngayon, dahil hindi na yun makita, di ba, makakaranas ka ng discomfort o dahil sa uh, dinibdib mo o kaya eh, Uh, yung tawag ba na parang hindi mo matanggap na nawala yung gamit na yun, eh makakaranas ka talaga ng pangit na pakiramdam, parang madidepress ka niyan, parang ganun eh. Yun, sinasabi ko na yun, yung pakiramdam ba na yun, eh, kailangan ba na gamutin yun? O kailangan bang uminom ka ng gamot para mawala lang yung pakiramdam na yun? Di ba hindi? Kasi hahayaan mo lang yung discomfort na yun na maramdaman mo. Kasi nga, nawalan ka ng gamit na napaka-importante. Ngayon, matututo naman yung katawan mo, yung sarili mo, kapag ka uh, na-accept mo na nawala na nga yung gamit na yun. Yun yung ibig kong sabihin dito sa pagkahilo na ito. Kasi yung pagkahilo, kung talaga namang sakit yan, eh dapat, ano na kayo, yung na, na nakita na yan sa check-up nyo, kaya na naranasan nyo ng matumba o naranasan nyo ng mag-collapse o mahimatay. Ganun kasi yun. Sana maintindihan nyo nga. Kaya nga sinasabi ko, itong pakiramdam ng pagkahilo na ito ay pareho lang din ito sa lahat ng sintomas ng anxiety disorder. Ngayon, para ito ay uh, ma-overcome mo, para ito ay mawala, ay kailangan mo lang na huwag itong labanan at huwag mo itong takasan. Kailangan mo itong harapin dahil yung pagharap mo o yung pagtanggap mo dito, yan yung magiging pundasyon mo sa iyong paggaling na kapag nagawa mo, so ibig sabihin, yun yung gamot kapag ka nagawa mo harapin o tanggapin dahil, dahil nga natuto ka. Ang unang hakbang kasi sa paggaling sa pagkahilo ay kailangan mong matutunan na tanggapin yung pagkahilo na yan. Kung susubukan mo na labanan o alisin o takasan ang pagkahilo, parang yung enerhiya ng pagkahilo na yan ay pinapalala mo lang. Hindi mo naman ito dapat labanan o takasan dahil ito ay normal lang. Ang layunin kasi talaga natin ay hindi natin dapat alisin ang pagkahilo. Kailangan natin matuto na dapat walang emergency na response kapag nararanasan natin ang pagkahilo. Alam kong marami sa inyo ang natatakot o naiinis sa pagkahilo. Pagkatiwalaan nyo ang sarili nyo. Maging mabait kayo sa sarili nyo. Dahil kapag natutunan nyo na kung paano makaranas ng pagkahilo nang hindi agad tinatawag ito na isang panganib, magbabago ang lahat. Pagkatiwalaan nyo ang sarili nyo. Maging mabait kayo sa sarili nyo. Dahil kapag natutunan nyo kung paano makaranas ng pagkahilo nang hindi kaagad ito tinatawag na isang panganib, magbabago ang lahat.
Ito, nasabi ko na dati, kaya uulitin ko ulit. Ang anxiety disorder, ang kaya niya lang gawin sa'yo o sa atin ay takutin lang, lokohin lang, at pahirapan lang. Isa nga, ang pagpapahirap niya sa atin ay itong pagkahilo. Pero hindi nyo ba napapansin, di ba hanggang dyan lang ang kaya niyang gawin? Bukod doon, di ba wala na? Kung saan ka kasi mas mahina, doon siya mas malakas. Pero kung hindi ka nagpapatalo, di ba kusa siyang nawawala? Dahil ang resulta ng pagkahilo na ito, kapag naiintindihan mo, ay isa lamang din enerhiya na pinapakawalan ng katawan mo na kapag pinapakialaman mo ay hindi talaga nawawala.